Labing pitong gulang na dalagita, paulit-ulit umanong pinagsamantalahan ng kanyang tiyuhin. Ito ang sumbong ng ina ng biktima sa ating programa.
Pagtingin ko po sa kanya, para na siyang hayop. Walang modo, walang awa. Ang lahat ng galaw ng anak ko, kailangan niyang malaman. Kung saan pupunta, kailangan papaalam pa sa kanya. Namamalayan na lang daw po, nakababa na yung pambaba niya. Hanggang sa niyayakap siya ng mahigpit, di na siya makagalaw, nagagawa na yung gusto. Kwinento niya po sa akin kung paano nangyari yun.
Kailan pa raw nagsimula?
December po.
Ah, last year. So December last year hanggang ngayong Agosto, saka lang nakapagtapat sa iyo yung anak nyo.
Opo.
Paliwanag pa ni alias Arlene, ina ng biktima, nagsimula na raw siyang maghinala nang mapansin niyang nag-iiba ng kilos ng kanyang anak na dalaga.
Uh, naghihinala na ba kayo na may nangyayari sa anak ninyo?
Opo. Kasi po, iba na ang kinikilos niya. Lagi siyang nagsasalita na gusto niya na pumunta sa heaven, pagod na pagod na siya, ayaw niya na mabuhay.
Paano nagkaroon ng pagkakataon yung tiyuhin na mahalay yung anak ninyo?
Nasa lola po yung anak ko.
Ah, pumupunta siya doon sa lola, nanay niyo ho.
Opo. Opo.
Tapos nandoon din yung tiyuhin.
Opo.
Ah, doon din nakatira.
Opo.
So itong humalay, kapatid mo mismo.
Yes po.
Ang kanyang ipinagtataka kung paano naatim ng kanyang kapatid na halayin ang kanyang sariling pamangkin.
Sa tingin mo, ano ang nag-udyok bakit nagawa yun ng bunso mong kapatid sa anak mo?
Yun na nga po ang di ko po maalam.
Mm-hmm. So hindi mo rin maipaliwanag kung bakit nagawa.
Opo.
Pero ang isa pa sa ikinatatakot ni Arlene ay may baril umano ang kanyang kapatid.
Tinatakot ba kayo nito?
Yes po.
Kailan siya nagsimulang manakot?
Noong March po.
Anong sinasabi niya sa inyo?
Pag hindi ko daw binigay yung anak ko sa kanila, gagawin niya daw po lahat na guguluhin niya kami hanggang, hanggang buhay daw po. Walang konsensya po yun, eh, halata naman eh.
Dahilan kung bakit wala na rin siyang natitirang respeto sa kanyang bunsong kapatid.
Pagtingin ko po sa kanya, para na siyang hayop. Walang modo, walang awa.
Sa puntong iyon, tinawagan na namin si Police Major Maria Victoria Abalaing, ang Chief Officer ng Women and Children Protection Desk ng Camarines Sur Provincial Police Office para masampahan na ng kaso ang kanyang kapatid.
Ano po ang maaring maisampang kaso sa mga ganitong klaseng reklamo at may sakademonyohang ginagawa ng sariling tiyuhin sa kanyang sariling pamangkin?
Pasok po yan, sir, sa violation po ng R A eight three five three po or yung ating anti-rape law. So pwede po natin masampahan po yan, sir, ng case ng uh, anti-rape law po natin.
Opo.
And uh, incestus po yan, sir.
Major, kasi CAFGU po ito na suspect, ano? CAFGU itong tiyuhin na nanghalay. At tinatakot po itong kanyang pamangkin, tinatakot itong pamilya ng kanyang kapatid na may masamang mangyayari.
Yes.
Maaari po ba nating mabigyan ng proteksyon? Siya pa ngayon ang matapang na manakot sa kanyang biktima at sa kanyang kapatid.
Uh, yes po, sir. Uh, kung saan po, sir, yung jurisdiction, kung saan po sila nakatira, uh, pumunta lang po sila doon sa nearest police station na meron po tayo. And then, uh, doon po yung Women and Children Protection Desk po natin, sila po ang mag-cater ng kanilang case.
Paliwanag pa ni Police Major Abalaing, mananatiling nakakubli ang pagkakakilanlan ng sospek at ng biktima para na rin sa kanilang proteksyon.
And uh, wag po silang matatakot na sabihin lahat doon sa ating investigator na mag-cater sa kanila para po ma-file po natin yung case. And kung ano man po yung uh, pananakot na ginagawa sa kanila, po pwede po nating mahingi po yung tulong ng ating local government unit with the aid po ng ating D S W D. Sila po ang mag, uh, magbibigay din po niya ng, uh, meron po yan, sir, na uh, assistance na po pwedeng ma-provide po sa kanila.
Ora mismo ring nagpaabot ng tulong ang Ako Bicol Party List para sa mag-ina.
Norby, anong maaari nating maibigay na tulong para dito sa mag-ina?
Tutulungan po natin sila sa medical assistance na pwedeng ibigay po sa bata para po naman makausad uh, kung sila po ay maghahabla ng kaso doon sa humalay sa kanyang anak.
Nagbigay din ng tulong pinansyal ang ating programa.
Nanay, tanggapin niyo po itong tulong po mula sa palatuntunan ni Congressman Zaldy Co para medyo may panggastos-gastos po tayo habang nag-aasikaso ng pagkareklamo po uh, dito po laban sa inyong bunsong kapatid na gumawa ng masama sa inyong anak, nanay.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Nandang tumulong sa nangyari sa amin.
Para sa kanilang kaligtasan ay inihatid na rin ng Team Tabang Ora Mismo ang mag-ina pabalik sa kanilang tahanan. Makalipas lang ang ilang araw ay sinamahan na ng Team Tabang Ora Mismo ang mag-ina sa tanggapan ng P N P. Matapos lamang ang ilang oras ng pag-aasikaso ay nagtungo na kami sa tanggapan ng Hall of Justice para masampahan na nila ng formal na kaso ang kanyang rapist na kapatid.
Sana nga sumuko na siya eh. Kasi sobrang sakit ng ginawa niya sa anak ko.
Sana napag-isipan niya bago siya ginawa. Kasi hindi niya alam yung futuro ng bata, sinira niya.
Sa mga katulad ko pong nanay, sana po bantayan niyong maayos yung mga anak niyo, huwag kayong magtitiwala basta-basta. Kahit kanino, huwag niyong iiwan para huwag na mangyari sa anak niyo ang nangyari sa anak ko.
Nagkwento na rin sa aming team si alias Ana sa kanyang pangarap sa buhay.
Gusto ko po maging police in case po na hindi ko po maano yan, mag-army po ako. Papasukin ko po yung P M A, doon po ako mag-aaral.
Ayon pa sa kanya, tanging pangarap na lang niya sa buhay ang kanyang kinakapitan.
Gusto ko rin po talagang maiangat yung pamilya namin sa kahirapan. Katulad ko pong medyo may mga um, problema po, gusto ko rin po silang matulungan. Magpapakatatag ako para sa nanay ko and para sa sarili ko.
Labis din ang kanilang pasasalamat sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co dahil mabilis na natugunan ang kanilang problema. Isang educational assistance rin ang ibinigay ng Ako Bicol Party List para kay alias Ana. Naway hudyat na din ito ng unti-unting paglimot ng dalaga sa mga masasakit na alaala na kanyang pilit na ikinubling mag-isa at ikinulong sa loob ng mahabang panahon.